Diyos ko! Kuya Eugene! Tingnan mo mga tao! Patay na sila! Wakwak ang tiyan pati leeg!
Hindi. Hindi mga taong gumawa nito. Hindi rin basta hayop. May mga aswang nga dito. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!
Kuya Eugene! Tingnan mo sa dulo! Si Captain Yellow! Parang yung sinasabi mong Lucio ang may hawak sa kanya!
Hindi. Hindi yan si Lucio. Siya nga. Siya nga ang aswang!
Lagim F M. Lagim F M.
Alam niyo bang, matagal ko na ang gustong ilabas to, pero lagi akong nauudlot. Kasi paano kung hindi niyo ako maintindihan? Hindi ako tulad ng karaniwang mandirigmang nababasa natin sa mga alamat. Hindi ako macho at hindi ako tipong bayani sa pelikula. Kasi bakla ako. At higit pa roon, may dugo rin akong aswang na dumadaloy sa ugat ko. Kahit ang lahi ng nanay ko ay mga antingero at antingera. Nakakatawa, di ba? Ako na dapat pumupuksa ng mga halimaw. Ako rin pala ang isa sa kanila. Pero ito ang totoo na kahit anong lahi ko ay tungkulin kong lumaban. Tawagin niyo na lamang pala ako sa pangalang Eugene mula sa isla ng Pinay. At para mas klaro ay sisimulan ko na ang aking istorya.
Ha! Hoy, Dahlia. Diyos ko, di pa nga tayo nangangalahating oras, inilabas mo na lahat ng laman ng tiyan mo. Ano yan, almusal o buong linggong ulam? <laughs>
Kuya Eugene, huwag mo naman akong asarin, no? Hindi ko talaga kaya yung ukoy ng barko. Parang nilulunod ang sikmura ko. Unang beses ko pa lang kasi dito. Alam mo naman yun eh.
Naman kasi pinsan, di ka nakikinig sa payo ko. Ang sabi ko, huwag kang kakain ng madami bago umakyat. Ayun, yun tuloy yung nangyari sa'yo. Nagpiyesta ka kanina ng pansit canton, pandesal at itlog. Ngayon, pinapakain mo na sa mga isda ng dagat.
Mm. <laughs> Grabe ka, kuya, ha? Pinapahiya mo pa ako. O sige na, okay na.
Eh kung sa cabin muna kaya ako, hindi ko yata kayang tumagal ng ganito. Magpapaalam muna ako kay Captain Jello.
Oy, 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 teka, teka. Huwag ka naman ganyan. Natural lang yan. Lahat ng unang beses ay may pagsusuka. Ako nga dati muntik na akong mahulog sa railings eh. Pero ngayon, tingnan mo ko oh. Sanay na sanay ako. Kaya ko rin, Dahlia. Kaya mo rin. Kaya ako nga eh. Baka lang pinagtatawanan noon. Nakatagal, ikaw pa.
Mm, salamat kuya. Pero promise, pag gumaan-gaan na tiyan ko, babawi ako sa duty.
<laughs> Yan ang gusto ko! Ah sige, linisin mo na yan at baka isipin pa ni Kapitan na nagpakakain tayo ng isda ng sabay. <laughs>
Kasama ko nga pala ang pinsan kong si Dahlia at unang beses niyang sumampa sa barko. Kaya parang trainee kong pasaway. Si Captain Jello naman ay seryoso lagi. Nakabantay siya palagi sa lahat ng galaw dito.
Oh, saan kayo galing? Parang hindi ko kayo nakita kanina sa deck.
Ah, Kap, ano po kasi? Um,
Ah, nako, Captain. Ayan naman po itong pinsan ko eh. Pasensya na po, pero bagong recruit lang po kasi siya kaya hindi sanay sa ugoy ng barko para tuloy siyang fountain ng isda. <laughs> Oh, <clears throat>
Ayos ka lang ba, iha? Natural lang yan. Halos lahat naman dumadaan dyan. Wait. Ito nga pala, may dala akong ointment para gumaan ang pakiramdam mo. Ipahid mo sa sentido mo at sa ilong. Baka sakaling makatulong.
salamat po, Kap. Nakakahiya naman po sa inyo. Parang gusto ko nang tumalon pabalik sa pantalan kanina eh. Pero sige po, susubukan ko tong gamot.
Maraming salamat din po, Captain. Ako nga pala si Eugene, si Pierre dito at matagal na rin umakyat sa ship na ito. Ito naman po ang pinsan ko, si Dahlia, baguhan lang po. Pero masipag yan kahit parang lagi siyang naghahagis ng pagkain sa dagat. <laughs>
Maganda yan, Eugene. Dapat masipag at matibay ang mga kasama mo rito. Pero sige, bumalik na kayo sa duty ninyo. One hour to go. End shift na naman tayo. Ayoko makita kayong palakad-lakad lang at baka isipin ng iba na nakatambay kayo.
Ah, opo, Captain. Balik na po kami. Maraming salamat po sa ointment at malaking tulong ito sa pinsan ko.
Salamat po ulit, Captain. Sana maging maayos na pong pakiramdam ko. Para hindi na ako nagtatawag ng uwak. <laughs>
Paglabas ko ng deck ay napansin ko nga may isa pang nakasandal sa railing at nakatalikod. Akala ko, tulad ni Dahlia na sinusumpong din ng hilo, kaya nilapitan ko siya.
Hi. Ayos ka lang ba dyan? Nasusuka ka rin? Magdidilim na. Hindi ka dapat nandito sa labas. Ah, teka, bakit parang may nangyari sa'yo? Ah, tapang na amoy. Oh, pa- parang malansang isda na iniwan ng araw. Oh, okay ka lang ba? Na napano ka ba? Nagugutom ako. Hindi ko kaya. Kagabi pa ako lumakain. Ah, ganun ba? Ah, wala akong dalang pagkain, pero sandali lang. Ah, may chocolate ako dito. Kunin mo ah, baka sakaling mabawasan ang gutom mo. Ah, salamat. Ah, wala yun. Basta sa susunod ha, kumain ka muna bago bumiyahe para hindi ka masumpong ng gutom. Tsaka baka pwede maligo ka na kasi <laughs> alam mo na. <laughs> By the way, ano pangalan mo? Lucio.
May kakaiba sa pangalan at presensya niya. Hindi ko maipaliwanag, pero hindi niya kinakain yung chocolate na binigay ko. At mas lalong kumapal yung amoy ng malansa sa paligid.
Ah, ah, ano to? Bakit biglang namatay ang ilaw? Ah, ang dilim-dilim pa naman. Wala akong makita. Lucio? Nandiyan ka pa ba? Lucio! Ano to? Ah, parang wrapper ng chocolate. Sandali. Eh, ito yung binigay ko kanina, ha? Iniwanan lang niya. Hindi mo lang kinain.
Kuya Eugene! Kuya! Buti nandito ka!
Hoy, bakit pa parang hinahabol ka ng multo? Anong nangyari? May end ship na tayo, saka pa naman may nangyari ganitong eksena. Nakakaloka.
Kuya, nagkakagulo sa loob. May mga pasahero na nagsisigawan. Yung iba sabi nila, may nakita raw na kakaibang nilalang na dumaan sa koridor. May nagsasabi ring may umatake sa loob ng kusina at kinain yung mga hilaw na karne sa freezer.
Ah, ano ka ba? Baka may nakawalang hayop lang, like pusa or aso. Huwag ka muna magpanik.
Hindi, kuya eh. Nakita ko. May isang lalaki. O, ewan kong lalaki pa nga yun. Nangingitim ang balat at pulang-pula ang mata. Nakita ko siyang dumaan sa pagitan ng mga pasahero tapos lahat nagtakbuhan.
Lucio?
Ha? Sino naman yung Lucio? Nagkakagulo na nga eh. Kumakarengkeng ka pa dito, kuya.
Anong karengkeng ang sinasabi mo dyan? Si Lucio, yung nakasalubong ko kanina dito sa deck. Akala ko nahihilo lang, kaya nilapitan ko. At sabi niya nagugutom daw siya, kaya binigyan ko siya ng chocolate. Pero nung mawala ang ilaw, bigla rin siya nawala. Tapos nakita ko ulit yung chocolate. Iniwan niya. At hindi man lang niya binuksan para kainin. Bukod pa doon, may baho siya. Alasa, parang isang buwan na ata hindi naliligo.
Kuya, ibig mong sabihin, baka siya yung nakita kong kakaibang nilalang? May aswang sa barko!
Hindi pa tayo sigurado, Dahlia. Pero isa lang halimaw. Hindi ito ordinaryong biyahe. May kasama tayong nilalang dito. At kung totoo nga, baka hindi lang basta gutom ang nararamdaman niya, baka naghahanap siya ng tao para kainin.
Kuya, anong gagawin natin? Baka pati tayo madamay. Hindi ako handa sa ganito. Ang malas naman eh. First akyat ko ng barko, may aswang pa.
Kalma ka lang. Huwag kang magpapakita ng kahit na konting takot. Tandaan mo, dala natin ang orasyon ni Lola at ang anting-anting na binili niya. Hindi ako papayag na may masaktan dito, ano?
Sa gitna ng dilim at alon ay alam kong hindi na ito basta trabaho. Simula na ng laban na matagal ko nang iniiwasan. At ngayon, nandito si Dahlia. Wala na akong choice kundi panindigan ang papel ko. Dahil ang totoo niyan, ay apo kami ng isang matandang albularya sa aming baryo sa Panay, kaya marami din akong alam na orasyon at sa lahat ng biyahe ko ay palagi kong dala ang anting-anting na binigay ni Lola.
Ayun, may ilaw na.
Uh, tulong! Tulong!
Naririnig mo ba yung sigaw? Dahlia, parang si Captain Jello yon.
Oo nga! Siya nga! Doon galing sa kabilang boses. Bilisan natin, kuya! Baka kung anong mangyari! Diyos ko! Kuya Eugene! Tingnan mo mga tao! Patay na sila! Wakwak ang tiyan, pati leeg!
Hindi, hindi tao gumawa nito. Hindi rin basta hayop. May mga aswang dito.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Kuya Eugene! Tingnan mo sa dulo! Si Captain Jello! Pa- parang yung sinasabi mong Lucio ang may hawak sa kanya!
Hindi. Hindi na yan si Lucio. Siya nga ang aswang.
Oh, hawak niya si Captain Jello! Anong gagawin natin, Kuya?
Lagim F M. Lagim F M.
Nang lumingon si Lucio, ay halos hindi ko na siya makilala. Namumutla, nanlilisik ang mga mata, mahahaba't matulis ang ngipin. Biglang namilipit ang tiyan ko sa amoy ng sariwang dugo. Pero sa halip na mandiri, ay para bang naaakit ako. Gusto kong lapitan, higupin ang dugo at lasapin ng laman.
Kuya Eugene, ano bang ginagawa mo dyan? Hoy! Tumayo ka! Huwag mong hawakan yung dugo!
A- anak? Anong anak ang pinagsasabi mo? Ang sabi ng nanay, patay ng tatay ko. At lalong wala akong tatay na aswang.
Tama, Kuya Eugene! Huwag mo siyang pakikinggan! Nililinlang ka lang niya!
At kung totoo ang sinasabi mo, Lucio, na ikaw ang tatay ko, bakit ngayon ka lang nagpakita?
Kung gusto mo ko subukan, ibigay mo siya sa akin. Ibalato mo sa akin si Captain Chelo. Hayaan mo kong kumain sa kanya.
Kuya, wag! Wag mong gawin to! Hindi ikaw yan!
Kung yan ang nais ng dugo mo, sige, sa'yo siya ibibigay, anak ko. Eugene! Huwag! Maawa ka! Huwag mong gawin ito! Hindi ko pa kayang mamatay!
Ngumanga na ako. Ramdam ko ang pangaakit ng dugo. Pero nakita ko si Lucio. Nakatitig, tuwang-tuwa na parang nananabik sa gagawin ko. At doon ko napagtanto ang dapat kong gawin.
Lucio! Hindi kita kailanman magiging katulad!
Anong ginawa mo? Oh, ay, anting-anting ka!
Eugene!
Dalia! Ikaw na bahala kay Captain! Bantayan mo siya! Tumakbo na kayo! Hindi ko kailanman kakampihan ang halimaw na pumapatay ng mga inosente!
Huwag ka nang pumalag! Mainam na tulad mo sa dugo nating mga aswang!
Hindi ako mahina! Hindi ako magiging kagaya mo! Yeah!
Doon na nagsimula ang pinakamabagsik na laban sa buhay ko. Anak laban sa ama, ng aswang laban sa aswang. At mas lalo pang tumindi ang labanan ng pakiramdam ko ay bibigay na ako. Hinagis niya ako sa sahig na parang wala akong laban at doon ko naramdaman ang malamig na kamay niya sa ulo ko.
Eto, tikman mo ang sariwang dugo mula sa ulo ng tao. Tikman mo, anak. Tikman mo ang dugo ng tao. Yan ang magpapakita ng tunay mong anyo.
Ramdam ko agad ang init na dumadaloy sa lalamunan ko at bumilis ang tibok ng puso ko. Parang sasabog ang kalamnan ko. Sumisigaw ang dugo ko. Humahaba ang mga kuko at tumatalim ang mga ngipin. Nagiging aswang na ako.
Ah, ah,
Pero kahit lumakas ako, kahit nagbago ang anyo ko, ay naroon pa rin ang puso ko. Ang alala ng nanay ko, ng mga taong inosente, ng pinsan kong si Dalia, hindi ako magiging kagaya niya.
Hindi kita tatanggapin bilang ama! Halimaw ka!
Anak, huwag mong gagawin ito!
Sinakal ko siya ng buong lakas. Ang mga buto niya ay nagputol-putol sa ilalim ng kamay ko. Pinunit ko ang kanyang braso at binitawan niya ang sigaw na hinding-hindi ko malilimutan.
Yan ang nararapat sa'yo! Ang pagkutay-kutayin ang katawan mo! Anak! Maawa ka! Ama mo ko! Wala akong ang halimaw! Antingero ako! At lulupigin ko ang kagaya mo!
At doon natapos ang lahat. Ang halimaw na nagsasabing aking ama ay ako rin ang pumatay. Hindi ko alam kung anong kinabukasan na naghihintay sa akin. Pero isang bagay ang malinaw, hindi ako kailanman magiging kagaya niya.
Nasaan na kaya sila, Tanya? Paano na to? Sira-sira na ang damit ko. Parang hindi ko alam kung paano ipaliliwanag ang itsura ko.
Kuya! Kuya Eugene! Diyos ko! Anong nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang damit mo? Parang halos nilapa ka rin ng aswang.
Ah, eh, sumabit sa mga bakal kanina. Alam mo na, clumsy pa rin ako. Kahit ilang taon na sa barko. Huwag mo na intindihin.
Sigurado ka, Kuya? Ang dami mong gasgas. Ayos ka lang ba? Wala na bang halimaw? Natalo mo siya?
Huwag na maraming tanong dyan. Ang mahalaga, buhay pa tayo, di ba?
Eugene! Talia! Salamat. Kung hindi dahil sa inyo, baka wala na ako. Utang ko sa inyo ang buhay ko. At yung sinabi ng aswang kanina, aswang ka rin daw, Eugene. Kalokohan yun, di ba? Nailigtas mo pa nga kami. <laughs> Kaya maraming salamat.
Aba, Captain ha, huwag ka masyadong seryoso. Kung mamamatay ka, sino magbibigay sa akin ng libreng kape tuwing duty ko? Tsaka kung aswang nga ako, eh siya, kayo ang una kong aaswangin kasi... Ah, ang pogi niyo kahit matanda na kayo. <laughs> Joke lang.
Ayan na naman siya. Kahit muntik nang mamatay, nakukuha pa magpatawa.
Hindi ko na sinabi ang totoo. Ang lahat ng nangyari noong gabing yon sa barko ay binaon ko na sa limot. Mas mabuti nang ako lang ang may alam. Ayokong madungisan ang tiwala ni Nadalia at Captain Jello. Ang tanging nais ko ngayon ay matupad ang pangarap kong libutin ang mundo habang inaalagaan ang mga pasaherong isinasakay namin. Natutunan ko na hindi mahalaga kung ano ang dugo na dumadaloy sa'yo, kundi kung ano ang pipiliin mong gawin sa puso mo. At ako, pinili kong maging tagapagtanggol, hindi halimaw. Kaya wag niyo akong i-judge ha. Sige, hanggang dito na lang. Lubos na gumagalang, Eugene.
Lagim F M. Lagim F M.